Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Best friend na ng karamihan sa mga Pilipino ang mga laundry shop. Ngayon nga ay nauuso na rin ang self-service laundry. Ang nasabing negosyo rin ang pinasok ng M T D grantee mula sa Datu Piang, Maguindanao del Sur, si Jera Gomez sa report.
Self-service laundry ang pinasok na negosyo ni Noreha ng Barangay Kanguan, Datu Piang, Maguindanao del Sur sa B A R M. Kwento niya sa amin, katuwang niya sa negosyo ang kanyang mister na siya ring nagkukumpuni kung may sira ang kanilang mga washing machine.
Kasi ito ang nakuan ko na po, uh, na business. Kasi yung asawa ko, marunong siyang mag-electronic kasi eh, electronic siya. Then mag three years na ito siya. Then yung na, O F, isa akong O F W. Then namuhunan ako. Sa una, bin, binili ko ng bago. So hanggang sa may meron mga bote bakal, doon binibili ko ang kwan, yung mga, kumbaga, yung mga pisa niya. Sa tubig na ito siya, hindi ito siya bill. Ang bill lang namin ang ilaw. Parang poso siya. Ah, ang ginakukuan namin sa tubig.
Piso ang bayad sa bawat tatlong minuto ng paglalaba.
Sa hulog piso po siya kasi sa ngayon, kung pi, ang five pesos ang kuan ng mga tao, ang mga customer mo, siyempre mahirapan din sila. So, ang ginawa ko na lang, sabi ko, piso-piso lang para hindi naman sila makuan, mahirapan. Sa three pesos na yun, may nine minutes na yun siya. Mm-mm. Ba- bawat galaw nila, inuhulugan.
Si Noreha ay kabilang sa maraming M S M E sa B A R M na nakatanggap ng karagdagang puhunan kamakailan sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Di rin napigilan ng nanay ang kanyang emosyon nang ikunwento sa amin kung paano siya natulungan ng programa.
Hindi ko ma-explain ang saya ko, ma'am. <laughs> Siguro makuan ko ang langit sa saya ko. Then namuhunan, umuwi, then nagkuan ang paeng, ayun. So alhamdulillah, alhamdulillah, O B P. Eto na, inshallah, palaguin ko pa ito. Mm-mm. Malaking tulong na ito sa pamilya ko. Pwede na. Kasi sa panahon ngayong krisis ba,
Ang natanggap na puhunan ay agad na ipinangbili ni Noreha ng panibagong unit ng washing at mga karagdagang kagamitan tulad ng sabon.
siguro wala na akong mahiling.
Kaya ito na, binigay niya sa akin. Salamat.
Mula rito sa bayan ng Datu Piang sa Maguindanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilan pa sa mga M T D grantees sa B A R M, kilalanin ang kanilang naging diskarte upang mapalago pa ang ipinagkaloob na livelihood grant ng tanggapan. Alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!